Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Maganda ang takbo ng pag-ibig sa araw na ito, Aries. Ngayong araw, marami kang mga exciting na impormasyon na malalaman. Marami kang madiscover patungkol sa iyong sarili at sa iyong relasyon. Malakas ang impluwensya ng Venus sa iyong sektor sa araw na ito. Ang Venus ang enerhiya ng kagandahan, pag-ibig at kasiyahan. At sa araw na ito, hindi ito nagkakasundo sa enerhiya ng Uranus na magdadala ng rebellion, pero mananaig ang pag-ibig sa araw na ito. Merong mga Aries na hindi masyadong mapakali ngayong araw, pero kayo ay magkaroon ng mga bagong kagustuhan, mga bagong interest kung saan mas maliwanagan kayo sa inyong sirkumstansya, lalong-lalo na pagdating sa iyong pananalapi. At sa araw na ito, marami rin sa mga Aries, magaling kayong makinig sa kung ano ang inyong nararamdaman at karamihan sa inyo ngayong araw hindi padalos-dalos pagdating sa inyong mga desisyon. At sa araw na ito, ikaw rin ay gagawa ng mga positibong pagbabago patungkol sa iyong pakikitungo sa ibang tao, sa habits mo, sa iyong mga pagkain, o kaya sa madalas mong ginagawa araw-araw. At kahit na medyo magulo ang unang kalahati ng araw, marami kang leksyon na matutunan sa araw na ito. Pagdating naman sa bandang hapon, kakalma ang enerhiya at papasok ang malakas na impluwensya ng buwan kung saan mas maging matalas ang iyong instinct, magkaroon ka ng kalinawan pagdating sa kung ano ang mas makabuti sa iyo at sa kung ano pa ang mga dapat mong gawa ng pagbabago. Sa araw na ito, maayos ang pasok ng pananalapi para sa mga Aries at napakaganda ng pag-ibig ngayon kaya walang masyadong drama sa pagmamahalan, sa pamilya, sa magkarelasyon at ngayong araw ikaw ay mas compatible sa mga Leo.
Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 2, 11, 16, 21, 30 at 39. Marami sa mga Taurus ngayong araw mahilig makipagkompromiso sa ibang tao at ma-enjoy mo ang proseso sa paggawa nito. Ngayong araw kasi, ang impluwensya ng Venus ay pumapasok sa iyong sektor. At ngayong araw, ikaw ay maaring mahati sa kung ano ang feedback, ano ang mga komento at sinasabi ng ibang tao. Merong mga tao na pabor sa iyo ngayong araw, lalong-lalo na sa trabahuan, pero meron ring iba na parang hindi sang-ayon sa iyong mga ginagawa. Kaya ngayong araw, kailangang alamin kung ano ang sa tingin mo ang tama. Iwasan ang pagiging impulsive sa araw na ito. Hindi nagkakasundo ang enerhiya ng Venus at Uranus ngayon, kaya meron dalang rebellion ang enerhiya ng araw. Merong iba na parang pikon sa araw na ito, yung iba dali-daling magalit at kailangan mong pakinggan kung ano ang sinasabi ng puso kaysa sa iyong utak sa araw na ito. Merong mga pagbabago ngayong araw, Taurus, na makakatulong sa iyo dahil mas mag-mature ka, mas mag-grow ka, at marami kang ma-realize sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa kung ano ba talaga ang totoong sinisigaw ng iyong puso. Meron kasing mga Taurus na dahil sa kanilang pakikisama ay sinusunod na lang kung ano ang sinasabi ng pamilya o kaya sa trabahuan parang nakikisama ka lang. Pero ngayong araw marami kang ma-realize at pagdating sa bandang hapon at gabi, mas ma-prioritize mo ang iyong pahinga, ang iyong relaxation. Kasi karamihan sa mga Taurus, sobra kayong magtrabaho. Pero maganda ang araw na ito dahil makapag-relax kayo, maklaro ninyo kung ano ang mga bagay na magpapasaya sa inyo at yung totoong gusto nyo talaga. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 8, 11, 20, 27, 34 at 41. Sa araw na ito, Gemini, makatulong sa iyo na ikaw ay maging flexible sa kung ano man ang mga pagbabago ngayong araw, lalong-lalo sa iyong trabahuan. At sa araw na ito, ikaw ay magkaroon ng malalim na pag-unawa sa kung ano ang iyong pangangailangan, kung ano rin ang mga bagay na parang sinusubukan mo lang. At sa araw na ito, ang karamihan sa mga Gemini, merong mga tao o kaya sitwasyon na para bang itinutulak ka pababa o hihilahin ka pababa. Merong mga tao ngayon na sakit sa ulo at yung iba magdadala ng tentasyon para ikaw ay tumakbo, kumawala, dumistansya sa kung anuman ang mga problema. Kaya sa araw na ito, mahalaga ang paggawa ng tamang desisyon. Huwag padalos-dalos sa iyong mga gagawin ngayong araw at mahalaga rin na sa araw na ito, mag-focus ka sa kung ano yung mga bagay na makatulong sa iyong mag-improve. Maraming mga tao ngayon ang magdala ng tentasyon, baka ikaw ay mapahamak. Mahalaga na pag-isipang mabuti ang iyong mga estratehiya at sa kung ano ang mga dapat mong gawin para maabot mo ang iyong mga responsibilidad, magawan mo ng paraan o kung ano man ang mga inaasahan sa iyo ng ibang tao. Sa araw na ito, Gemini, maayos naman ang pasok ng pananalapi. Medyo magkakaroon lang ng friction pagdating sa pag-ibig kasi merong mga tao ngayon na hindi mo madaling maunawaan dahil sa impluwensya ng Uranus na parang nagre-rebelde yung ibang tao na kung ano man ang mga gusto mo ay parang sinasalungat. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 16, 20, 27, 36 at 42. Hinay-hinay sa araw na ito, Cancer, dahil ang emosyon ngayon ay taas-baba. At ito ay dahil sa impluwensya ng Venus at Uranus na nagkakaroon ng friction sa araw na ito. Ang Venus ang enerhiya kung saan makapag-focus ka sa pag-ibig, sa kung ano ang nagbibigay kasiyahan sa iyo, pero magdadala ng restriction ang Uranus. At merong mga tao sa araw na ito na halo ang kanilang signal, hindi mo masyadong maunawaan kung ano ba talaga ang gusto ng mga taong ito. At medyo unstable ang enerhiya ng iyong mga kaibigan at mga komunidad. Sa araw na ito, ang iyong social life ngayong araw ay walang kasiguraduhan. Sa araw na ito, ang mga Cancer, napaka-creative ninyo, mahilig kayong mag-eksperimento, pero ang challenge ngayong araw ay ang pakikisama sa ibang tao dahil mahirap basahin kung ano ang mga totoong nararamdaman at totoong intensyon ng mga tao ngayon sa iyo. At yung ibang mga Cancer, pakiramdam nila ngayong araw ay parang nasa hawla kayo, hindi ninyo nagagawa ang mga bagay na gusto ninyo. Kaya merong iba na magrebelde at mahanap ninyo ang freedom na inyong hinahanap, ang independence na gusto ninyo kasi walang masyadong makikialam. At sa araw na ito, huwag padalos-dalos sa iyong mga desisyon, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera. Ngayong araw, mataas ang tentasyon na ikaw, Cancer, ay makagastos o kaya makautang ka ng malaking halaga. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 2, 9, 16, 26, 30 at 31.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang mga Leo naman ay mas showy sa kanilang nararamdaman ngayong araw. At malakas ang impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor, Leo, kaya sa araw na ito, maipakita mo sa ibang tao kung ano ang iyong totoong nararamdaman, ang concern mo sa kanila. Pero dahil sa panggulo ang enerhiya ng Uranus ngayong araw na magdadala ng tantrum, magdadala ng mga hadlang sa plano, kaya kailangang hanapin mo ngayong araw kung ano ang mga bagay na komportable ka. Lalo na ang mga tao na komportable kang pagsabihan kung ano man ang iyong mga problema. Sa araw na ito, malaya mong maipahayag ang iyong sarili pero marami kasing disturbo sa araw na ito na magdadala rin ng away. At ngayong araw, ang ibang mga Leo ngayon ay hindi mapakali. Meron kayong nararamdaman na para kayong nagmamadali. Ang ibang Leo naman, pakiramdam ninyo ay parang merong mga restriction, kaya makapag-focus ka sa mga bagay na ipinagbabawal sa iyo. At yung iba ay maaring pag-isipan ng malalim ang kanilang reputasyon, lalong-lalo sa trabaho. Mararamdaman mo sa araw na ito, Leo, ang friction, ang tensyon na dala ng ibang tao. At ngayong araw rin, maaari na merong mga unexpected na pagbabago sa iyong schedules. Sa araw na ito, maayos naman ang iyong kalusugan. Meron lang ibang mga Leo ngayong araw na maaring magalit ng sobra dahil ang ibang tao na nakapalibot sa kanila ay masyadong greedy at masyadong materialistic. Kaya mahalaga ang pasensya sa araw na ito, Leo. At ngayong araw, ikaw naman ay nagiging supportive na leader sa ibang tao at nagbibigay ka, nagpapakita ka ng iyong pagmamahal at pagkalinga, pero yung ibang tao ngayon parang deadma. Kaya meron ring ibang mga Leo ngayon na medyo mabigat ang kanilang pakiramdam kasi pakiramdam nila ay yung ibang tao walang pakialam sa kanila at sila naman ay concern na concern dito. Kaya bantayan ang iyong mga desisyon ngayong araw. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 4, 13, 16, 25, 26 at 35. Ang mga Virgo sa araw na ito ay maaring matulak sa ibang direksyon dahil sa mga balita o impormasyon na inyong malalaman. Meron ring mga magbubukas na bagong mundo para sa mga Virgo sa araw na ito. Malakas ang impluwensya ng Venus at Uranus ngayong araw na hindi nagkakasundo kaya medyo Magkahalo ang mga emosyon sa araw na ito. Merong malakas na kagustuhan na maging malaya ngayong araw, magawa ang mga bagay na gustong gawin at ang mga bagay na nagpapasaya sa inyo. Pero maraming restriction. Merong mga tao ngayon na bully, merong mga tao na parang pabigat sa iyo, kaya medyo mahirap basahin kung ano ang kanilang opinion at mga ideya. At sa araw na ito, ang mga Virgo na nasa stagnant na na relasyon ay parang magkakaroon kayo ng maraming realization. At karamihan sa mga Virgo ngayong araw, hinahanap ninyo ang pagbabago. Merong iba na parang magkaroon kayo ng bagong simula. Kaya meron ding tendency na yung mga Virgo na sawa na, pagod na sa kanilang relasyon ay maaring makipaghiwalay ngayong araw. Yung iba naman, maaari na magtitiis pa rin kayo pero lalo ninyong maramdaman ang frustration sa araw na ito. Kaya mahalaga ngayong araw libangin ang sarili at huwag masyadong mag-focus sa mga problema. At sa araw na ito, Virgo, mahalaga rin na protektahan mo ang iyong sarili. Merong mga tao ngayon na hindi ka sigurado kung mapagkakatiwalaan mo ba. Kaya ngayong araw, kung ikaw man ay magbigay ng tulong, ay siguraduhin na hindi ka inaabuso. At sa araw na ito, bantayan ang mga greedy na tao kasi marami mga tao ngayon ang sakit sa ulo o kaya sumasabay sa panahon na parang bubula-bulahin ka lang. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 1, 6, 13, 24, 27 at 39. Palaban ang mga Libra sa araw na ito at ngayong araw, magkakaroon kayo ng focus pagdating sa pera, sa mga bagay na komportable ka, mga bagay na magbibigay sa iyo ng maayos na pamumuhay. Ngayong araw, nagkakaroon ng impluwensya ang Venus at Uranus. Kaya merong mga positibong pagbabago at improvement sa araw na ito, pero bantayan ang mga padalos-dalos na desisyon. Maaari rin na ngayong araw, Libra, makadiskubre ka ng mga bagong pamamaraan na magdala ng excitement. Pero kailangan na kung ano man ang mga bagay na maakit ka sa araw na ito, hindi lang padalos-dalos. Kailangan pag-isipan ito ng maayos. Meron ring mga tao ngayong araw na magpa-frustrate sa iyo, magpagalit sa iyo ng sobra. Kaya bantayan ang mga ito, mahalaga ang kontrol sa sarili ngayong araw. Meron kasing tendency na ang mga Libra sa araw na ito ay mabilis ang kanilang mga impulses. Kaya mahalaga rin na ngayong araw bukas ang iyong mga pananaw at kailangan na kung meron mga tao ngayon na sakit sa ulo ay huwag patulan, tulungan ang sarili ngayon na maging magaan kung ano man ang iyong mga pinagdadaanan.
At Libra, malakas ang iyong intuition sa araw na ito kaya pakinggan mo ang iyong mga kutob, lalong-lalo pagdating sa mga relasyon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 8, 12, 17, 25, 34, at 41. Medyo komplikado ang araw na ito, Scorpio, dahil ngayong araw, ang ibang mga tao ngayon ay magulo at maaari makaapekto sa iyong mga relasyon. Merong ibang tao na kung ano-ano ang mga naipangako sa iyo pero hindi naman pala tutuparin. At sa araw na ito, merong mga tao mabilis mag-react at rebellious. Kaya ito ang dulot ng enerhiya ng Uranus sa araw na ito. Merong mga taong magulo, merong mga tao na bigla-bigla na lang kung ano-ano ang mga sasabihin at maaari na magdala ng kaguluhan sa iyong mga gagawin o kaya sa iyong plano. Ngayong araw, napaka-creative ng mga Scorpio. Magaganda ang iyong maisip at sa araw na ito, ikaw rin, Scorpio, hahanapin mo ang mga bagay o sitwasyon kung saan ikaw ay maging malaya o maging independent. Marami kang maisip ngayon na mga magagandang estratehiya para ikaw ay hindi masyadong maapektuhan sa kung ano ang mood ng ibang tao. Ngayong araw rin, mataas ang rivalry. Kaya pagdating sa trabaho, merong mga taong makikipagkompetensya sa iyo, parang mas kukunin yung recognition na dapat sana ay sa iyo. At sa araw na ito, bantayan ang binibigyan mo ng tiwala kasi merong mga tao ngayong araw na sakim. Kaya maging maingat sa iyong mga desisyon sa araw na ito. Meron ibang mga Scorpio ngayong araw na swertehin naman, makahanap kayo ng bagong trabaho, merong maayos na promotion, at yung ibang mga Scorpio ngayong araw, kontento naman kayo sa pagmamahal at suporta na nakukuha ninyo sa inyong pamilya, at pakiramdam ninyo ngayong araw, kayang-kaya ninyong harapin kung anuman ang mga problema. Meron lang mga tao ngayon na medyo magulo at yun ang dapat bantayan na hindi ka mapasama sa kung anumang drama ang dala ng taong ito. At ngayong araw rin, kailangang alagaan ang iyong kalusugan. Merong mga Scorpio, medyo mababa ang resistensya kaya kailangan ng tamang pahinga o kaya konting ehersisyo, galaw-galaw, lalo na sa mga Scorpio na hindi na masyadong lumalabas sa bahay. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 9, 15, 16, 24, 32 at 35.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Bantayan ang mood sa araw na ito, Sagittarius. Temperamental ang enerhiya ng araw ngayon. At marami sa mga Sagittarius, hahanapin ninyo ang freedom, ang inyong espasyo. Dahil merong mga Sagittarius na pakiramdam ninyo nasasakal kayo sa isang pagsasama. Maaari rin na ito ay sa inyong trabahuan na parang medyo magulo ang schedule, magulo ang mga kasama sa trabaho, gusto mo ng bagong direksyon o kaya meron kang mga pamamaraan na gustong subukan. Sa araw na ito, komportable ang mga Sagittarius pagdating sa inyong talento, sa inyong skills, nagkakaroon kayo ng malalim na tiwala sa kung ano ang inyong kaya. Pero unpredictable ngayon yung ibang tao, kaya mahalaga ngayong araw na ikaw ay magaling mag-adjust kasi hindi mo masyadong maaasahan ang ibang tao sa araw na ito. Meron ring mga Sagittarius na ngayong araw para bang nababagot, pakiramdam ninyo stagnant ang buhay ninyo, walang masyadong mga pagbabago o kaya parang pakiramdam ninyo nasa isang hawla kayo, hindi kayo makagalaw dahil sa andaming restrictions, andaming ipinagbabawal. Kaya ngayong araw, siguraduhin na makahanap ka ng magandang pamamaraan para sa kung paano mo mailabas ang iyong creativity dahil medyo magulo ang araw na ito para sa ibang tao kasi ang enerhiya ng Uranus ngayon hindi nakakasundo sa enerhiya ng Venus. Maganda sana kung puro Venus lang na energy dahil ito ay ang enerhiya ng pag-ibig. Pero ang Uranus kasi magdadala ito ng rebellion at parang pupukaw ito sa emosyon ng ibang tao na medyo maging selfish ngayong araw at manggulo. Kaya kailangan protektahan ang sarili ngayong araw. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 2, 10, 15, 26, 40 at 44. Maayos ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil ngayong araw, Capricorn, masayang kasama ang mga kaibigan, mga kagrupo, at mas maging hopeful ka sa takbo ng iyong future. At kahit na mayroong mga bagay na hindi ka masyadong sigurado, ngayong araw mas maging sociable ka. Kaya ang focus mo ay mapunta sa kasiyahan, mas maging creative ka, maganda ang iyong vision sa araw na ito, pero pikon ang mga Capricorn ngayong araw. At sa araw na ito, kung sino man o kung ano man ang mga mangyayari, ay talagang papatulan ng mga Capricorn. Kaya ngayong araw, maghanap ng pamamaraan na hindi ka masyadong mabigatan sa kung ano man ang drama ngayon ng buhay at huwag padalos-dalos sa iyong mga desisyon ngayong araw. Mahalaga, Capricorn, na sa araw na ito magaling kang mag-adjust sa mga plano na hindi matuloy o kaya sa mood ng ibang tao. Maraming mga tao ngayong araw, Capricorn, matigas ang ulo at hinahanap kung ano ang mga bagay na familiar na. At ang mga Capricorn pa naman sa araw na ito, maraming mga gustong subukan. At sa araw na ito rin, parang merong mga Capricorn na hinahanap ninyo ang pagbabago at napakataas ng inyong energy ngayong araw na parang gusto ninyo gawan na ng paraan at solusyonan na ang mga dapat na problema, dapat na haraping problema. At sa araw na ito rin, karamihan sa mga Capricorn, marami kayong ma-encounter ngayon na mga tao na materialistic o kaya mga taong sakim, kaya mag-ingat sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 5, 14, 16, 28, 37 at 42. Mas maayos makipag-usap ang mga Aquarius sa araw na ito dahil malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong communication sector. At ngayong araw rin, karamihan sa mga Aquarius, mas curious kayo at mataas ang mga kagustuhan ninyo ngayong araw na kung anuman yung mga bagong ideya ay magawa ninyo agad-agad. Sa araw na ito, hindi masyadong maganda ang concentration ng mga Aquarius dahil maraming disturbo, maraming magulo ngayon, lalong-lalo na sa trabaho. At ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Venus at Uranus na hindi nagkakasundo. Kaya ngayong araw, mahirap alamin kung ano ang mga susunod na pangyayari. Hindi magiging predictable ang mga gagawin ng mga Aquarius sa araw na ito. Pero maganda ang inyong approach, nakasentro ito sa inyong hard work at sa kagustuhan ninyong magtagumpay. Kaya lamang maraming mga pagbabago ngayong araw na maaaring mga plano na maaari na magbago. At ito ay dahil sa impluwensya nga ng enerhiya ng Uranus na panggulo ngayong araw. At merong mga conflict sa araw na ito, mga tao na hindi nagkakaunawaan, bantayan na hindi ka masali sa gulo. At yung mga Aquarius na hindi masyadong happy sa kanilang relasyon, sa kanilang trabaho, o sa kung anong bagay paman. Ngayong araw, mapukaw kung ano man yung mga bagay na hindi ka kontento, mga bagay na hindi ka masaya, at malakas ang kagustuhan mo na gawan na ito ng pagbabago. Kaya marami sa mga Aquarius ngayong araw, restless, hindi kayo mapakali.
At magigising ang mga nakatagong emosyon. Yung mga bagay na gustong-gusto mong gawin sana pero isinasantabi dahil sa mga responsibilidad. Pero ngayong araw, magkakaroon ng malakas na enerhiya ng rebellion. Kaya maaari na merong mga Aquarius sa araw na ito, bigla-bigla na lang na gawin ang mga bagay na matagal nang hindi nagawa. At sa araw na ito, exciting naman ang mga madiskubre ngayon ng mga Aquarius. Kaya kailangan lang sa araw na ito ang pasensya dahil ang mga tao sa araw na ito hindi masyadong reliable at ang mga tao rin ngayong araw kulang-kulang sa pasensya. Kaya ikaw na mismo, Aquarius, kailangan gisingin mo ngayong araw ang pasensya mo at ang iyong disiplina sa sarili. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 20, 26, 36, 40 at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang mga Pisces, sa araw na ito, mainitin ang ulo. At ngayong araw, medyo mababa ang tolerance ng mga Pisces pagdating sa ibang tao. At sa araw na ito, madali kayong magalit, medyo nakakaroon kayo ng rebellion dahil sa enerhiya ng Uranus ngayong araw na magdala ng problema sa mga relasyon at pagsasama. At dahil ang pasensya sa araw na ito ay maiksi, merong mga sitwasyon na imbis sana maliit na problema lang ay maaring lumala ng sobra ngayong araw. Meron ring mga Pisces sa araw na ito na pakiramdam ninyo hindi kayo welcome o kaya hindi kayo pinapakinggan kung ano man ang mga gusto ninyong gawin, ano man ang inyong mga plano at yung mga tao walang masyadong pakialam. Kaya ngayong araw, meron ring mga Pisces na magtampo, magigising kung ano man yung mga nakatagong galit, nakatagong inis at frustration ngayong araw. Mahalaga na sa araw na ito, huwag patulan, Pisces, ang mga bagay na magpalungkot sa iyo. Mahalaga na ngayong araw mag-focus sa iyong blessings at sa mga partnership. Kung sino man yung mga tao na totoo sa iyo, yun ang bigyan mo ng oras at panahon. I-celebrate mo ang mga totoong pagkakaibigan dahil hindi lahat totoo sa iyo. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong creativity kaya marami kang maisip ngayon na magandang gawin. At sa araw na ito, karamihan sa mga Pisces, mahilig kayong mag-aral, mahilig kayong mag-volunteer. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 6, 17, 25, 30, 39, at 42. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.